Bukod sa ginabayang pagbasa, maaari ding gamitin ang WiKAHON para sa remediation. Gaya ng nabanggit, ang WiKAHON ay nakabatay sa panitikan. Ito ay naglalaman ng mga babasahin na umaayon sa mga tuntunin at pamamaraan hinggil sa wika sa makahulugang konteksto. Kaya naman ang mga seleksyon ay maaaring gamitin sa pagtuturo ng mga aralin sa Filipino. Sa remediation, maaaring pumili ang guro ng mga seleksyong magagamit upang tulungan ang mag-aaral na lubusang maunawaan ang isang aralin o paunlarin ang kanyang kasanayan sa pagbabasa at pag-unawa sa kanyang nabasa. Maaari din niyang ipagawa ang mga gawaing kasama sa bawat seleksyon bilang karagdagang pagsasanay para malaman kung mangangailangan pa ng higit na paggabay ang mag-aaral. Bago gawin sa klase, aalamin muna ng guro kung aling mga mag-aaral ang nangangailangan ng remediation. Pagpaplanuhan niya rin ang kasanayan o aralin ng nangangailangan ng remediation. Aling seleksyon mula sa WiKAHON ang akmang gamitin, mga gawain upang mapaunlad ang kasanayan o maunawaan ang aralin. Bukod dito, itatakda rin niya ang panahon kung kailan gagawin ang remediation. Ang napiling seleksyon ay maaaring gamitin bilang panimulang gawain ng aralin. Halimbawa, para sa pagsisimula ng talakayan tungkol sa mga pandiwa. Maaari din piliin ng ilang pangungusap mula sa seleksyon bilang mga halimbawa sa pagtalakay ng isang aralin. Halimbawa, pagtukoy ng pang-abay sa bawat pangungusap at salitang inilalarawan nito. O karagdagang gawain upang mapagyaman ang kasanayan. Halimbawa, pagtukoy sa mga pangungusap sa seleksyon na naglalaman ng mga pang-uri. Maaari ding ibigay ng guro ang mga gawaing kaakibat ng napiling seleksyon mula sa WiKAHON upang lalong mapaunlad ang kakayahan sa pagbasa at maging sa paggamit ng wika ng mga mag-aaral.